Hi guys, ito na yung unang araw na makakagala na ang mga senior. May wheelchair na kasi ang tatay ko kaya hindi na kami mahihirapang buhatin siya. Alam ko naman na excited ang mga senior kasi nga makakagala na sila sa ibang lugar. Kasama pala namin si Dudong number 2. Wala kasi siyang pasok ngayon at para makatulong na rin sa pag-alalay kay Dudong. Alam kong excited ang nanay ko kasi masaya siya kapag gumagala kami. Yung simpleng paggagala, pagkain sa labas, family bonding, eh masasaya na sila doon. Ang disadvantage lang sa mga senior, eh napaka-sensitive na nila. Yung konting salita mo lang, minsan ay dinadamdam talaga nila. Pero in fairness naman sa kanila, saglit lang din naman sila magtampo. Lalo na ang nanay ko na daig pa ang MMK sa kadramahan. Charot. Bumili na lang ako ng isang buong lechong manok at pinabili ko na lang sila ng mga street foods. Alam nyo ba na natutuwa talaga ako at talaga nagpapasalamat kay Papa G kasi nakakapag-provide ako ng ganito sa pamilya ko. Sa totoo lang, masarap talaga sa pakiramdam na nakakapanlibre ka sa pamilya mo, sa mga kaibigan mo, at nakakatulong ka sa ibang tao. Kasi aaminin ko talaga, pinangarap at dinasal ko talaga ito sa Panginoon. Hiniling ko na sana ay maging good provider ako sa pamilya ko. Yung mga gusto nila at kahilingan nila sa buhay ay maibigay ko. Lalong-lalo na sa magulang ko. Pero alam ko naman na napakalayo pa ako sa part na yon. Sa ngayon, mga simpleng bagay lang ang kaya kong ibigay sa kanila. Pero hindi naman ako nawawala ng pag-asa at naniniwala ako na makakarating kami sa ganung part. Tulad nitong tatay ko na kahit walang ngipin ay trying hard talaga sa pagkain ng lumpia. So ayan guys, on the way na kami dun sa lugar na aming pupuntahan at kung saan kami magpipiknik. Ito yung bagong kalsada na malapit lang sa amin. Alam niyo ba na talagang gandang-ganda ako dito sa bagong kalsada na to? Kasi nga napakaluwag at talaga namang walang bahayan. At eto, nakarating na kami sa aming destinasyon. Si Dudong number 2 na lang muna ang umalalay sa aking tatay. At eto na guys, magsisimula na kaming kumain at magsalo-salong pamilya. Hindi naman ganun kadami o kabongga yung aming kakainin ngayong araw na to, pero ang mahalaga ay sama-sama kaming kakain. Yung simpleng kainan, salo-salong kumain, ay yun yung pinakamahalaga sa akin. Hindi din kami maarte o maselan sa pagkain. Kung ano man ang nasa hapagkainan, ay pinagpapasalamat namin sa Diyos. Kasi ganun kami sinanay at pinalaki ng nanay ko. Kaya naman kahit saan kami dalhin, ano man yung mga pagkain ipakain sa amin, ay kakainin namin. Basta guys, nakakain at hindi exotic food. Alam nyo ba na medyo nagulat ako dahil nakita ko ang tatay kong kumakain mag-isa. Kasi madalas kapag nasa bahay kami, ako yung nagsusubo sa kanya. Ang sarap talagang kumain, lalo na kapag kasama mo ang iyong pamilya. Tapos ganito pang kaganda ang makikita mo sa kapaligiran. At ang nakakatuwa pa ay sobrang lapit lang nito sa bahay namin. Siguro mga 5 hanggang 10 minuto kung gagamit ka ng sasakyan. Natutuwa rin ako makita ang kuya ko na parang okay na siya ngayon. Dati kasi medyo mahirap siyang kausapin kasi ang dami niyang pinagdadaanan noon. Pero ngayon masasabi kong parang naka-move on na siya. Charot. At ayan guys, ang mga senior feeling nasa ibang bansa. With matching sombrero pa ang mga person. Sa totoo lang, medyo natutuwa ako kasi nga may paganito pang eksena ang mga senior. Ramdam na ramdam ko ang kasiyahan na kanilang nadarama. Kasi ba naman medyo matagal-tagal na rin silang hindi nakakagala. Sobrang laki Tulong talaga ng wheelchair sa amin. Kasi nga madali na namin maigagala ang tatay ko. Tapos natutuwa rin ako sa kuya ko na todo asikaso sa tatay ko. Yun nga lang ay may trabaho siya kaya naman busy rin talaga siya sa buhay niya. Pero ang pinaka-importante sa videong to ay masaya ang mga senior. Isang araw na makabuluhan at hindi malilimutan. So hanggang dito na lang muna po ang ating video for today. Maraming maraming salamat po ulit sa panonood. Hi guys! Ngayon ay araw ng Pasko kaya naman naisipan kong igala ang pamilya ko. Ito yung kauna-unahang Pasko na magagala kami sa labas. Naisip ko kasi na karamihan ng tao ngayon ay nag-e-enjoy ngayong Pasko. Kaya naman sabi ko, bakit hindi kami mag-enjoy ngayong araw na to? Since walang pasok ang lahat, kaya naman naisipan ko na ito na yung time para makapag-bonding kaming pamilya. Sa totoo lang, isa rin naman yon sa mga pinangako ko na once na magkaroon ako ng maraming time, igagala ko talaga ang mga senior. Kasi medyo matagal din na hindi sila nakagala. Sinabihan ko na pala yung iba kong inaanak na kinabukasan sila mamasko sa amin. Kasi nga magagala muna ang mga person. Naisip pala namin na pumunta na lang sa Maragondon kasi marami raw daw mga beach resort na magaganda. Yun nga lang, hindi kami nakapag-research kaya naman sa sobrang dami, wala kaming napili at wala kaming napuntahan. Kaya naman para nag-road trip na lang ang mga person. Pero in all fairness naman sa lugar na to, grabe, sobrang ganda talaga. Kasi nga parang napaka-nature friendly niya. Kasi napaka-peaceful, hindi crowded, kaya naman sobrang nare-relax ako habang nagmamaneho. Ito yung klase ng lugar na kailangan binabalik-balikan talaga. So naisipan na lang ng mga person na pumunta sa isang resort na malapit sa amin. Kasi mahirap din naman talagang bumiyahe kapag malayo. Lalo na kasama rin namin ang mga senior na hindi rin sanay na malayo ang biyahe. At ayan guys, nakarating na kami sa aming pupuntahan na resort. Ito yung Jardin Postema Resort na talaga namang napakalapit sa amin. Ang isa sa mga pinakamaganda dito ay malaki yung parking lot nila. Pati yung bayad sa entrance talaga namang napakamura. So tatanungin lang nila kung ilan yung kasama mo matanda at bata. Sa pagkakaalam ko, kapag may kasama kang bata, parang may pipirmahan kang waiver. May discount nga pala kapag senior. Basta kailangan nyo lang pong dalhin yung mga ID nila. Sa mga magtatanong po kung magkano ang entrance, 100 po ang daytime. Syempre, iba rin po ang rate kapag overnight. Pagdating naman po sa discount ng mga senior, meron po silang 20% discount. Okay na rin po yung discount na yon, lalo na kung marami kayong senior na kasama. At ayan, binaba namin ang aming mga gamit at magsisimula ng aming simpleng kasiyahan. Yung mga pagkain palang dinala namin ay yung mga natira namin noong Noche Buena. Bumili na lang kami ng konting chichirya, soft drinks at ice cream. So bago matapos ang lahat, meron tayong munting sorpresa sa mga person. Naglagay ako ng mga pera sa ampaw. Merong 100, 200, 500 at 1,000. Kung ano man ang mabunot nila ay sa kanila na. So nakadepende sa kanila kung gaano sila kaswerte. Ang nanay ko ay nakabunot ng 1,000. Ang kuya ko naman ay nakabunot ng 100 pesos. At ang tatay ko naman ay nakabunot ng 100 pesos din. Sinabi ko na dahil Pasko ngayon ay pabubunutin ko ulit sila. Kung ano man ulit ang mabunot nila ay sa kanila na. Kasi nga para sa akin, Christmas is all about giving and happiness.
Natutuwa ako dahil kahit na simple lang itong Christmas celebration namin at kahit simple lang ang mga regalo ko sa kanila ay naging masaya naman sila. At ayan, pagkatapos nagtulugan na ang mga person. Mukhang pinagpuyatan nila ang kakaisip sa magiging regalo ko sa kanila. Charot. At hanggang dito na lang muna po ulit ang ating video for today. Maraming salamat po ulit sa panonood! Hi guys, umaga pa lang ay nagsisimula na magluto ang nanay ko. So ang unang niluto niya ay itong pinakbet na may malalaking hipon. In all fairness, masarap siya kasi nga lasang-lasa yung hipon. Tapos nilagyan niya pa ng konting alamang at ilang pirasong baboy. Kaya naman grabe, sobrang sarap talaga. Yung iba daw sa mga iluluto niya ay bibidyohan niya para may content siya sa kanyang YouTube at kanyang Facebook page. Sa mga hindi nakakaalam, isa rin pong influencer ang nanay ko. Pero nagsisimula pa lang naman siya kaya wala pa siyang masyadong followers at subscribers. Sa mga nakakakilala kay Mami Oyet, pwede nyo rin po siyang i-follow at i-subscribe sa kanyang mga social media account. So dahil magpapasko nga ngayon, kailangan natin ng mga hundreds, 50s, kasi ine-expect natin na maraming mamamasko sa. Yun nga lang, pahirapan na rin sa pagpapapalit kasi nga kailangan din nila at magpapasko na. Kaya naman may naisip ako na solusyon kung saan ako makakakuha ng tigwo 100. So nagpunta ako sa ATM machine at nag-withdraw ako ng tigpo 400 pesos. Hindi ko alam kung may nakagawa na nito. Pero para sa akin, isa itong life hack or pinagbabawal na technique. Pero remind ko lang guys, kapag mahaba na yung pila, siguro mga 2 or 3 beses muna kayo mag-withdraw ng tigwo 100 pesos tapos hayaan nyo muna mag-withdraw yung susunod sa inyo. Kasi for sure ay magagalit sila kung matagal ka sa ATM machine. Ganon din kasi yung ginawa ko, mga 2 or 3 beses akong pabalik-balik sa pila. Pero nakakatuwa lang, hindi na ako mamomroblema sa mga hundreds. Pagkatapos ay bago ako umuwi, bumili muna ako ng tasty para sa aming Noche Buena. So pagka-uwi ko sa bahay ay nagluluto pa rin ng aking nanay. Ang sipag naman ng vlogger na to, charot. Tapos may nag-alok ng butche sa nanay ko, 20 pieces for only 120 pesos. Matagal na rin naman kaming bumibili dito, kaya naman kahit walang order ang nanay ko, eh binili niya pa rin ito. Pero dahil alam no na cheese flavor ang gusto ng nanay ko, kaya naman lahat ay ginawa niyang keso. Pero in fairness naman, talaga namang sobrang sarap nito. So ayan, ang sunod na ginagawa ng nanay ko ay kutsinta. Kasi gusto raw niya ng mga kakanin ngayong Noche Buena. Gusto pa sana niyang gumawa ng puto at leche flan kaso pagoda na ang lola niyo. Kasi ba naman ay maghapon na siyang nagluluto tapos may tindahan pa siyang binabantayan. Pero simple lang naman ang aming Noche Buena, wala namang masyadong kaganapan. Yung makakain lang kami ng sama-sama ay masaya na kami at kontento na kami. Konti lang din guys ang aming handa ngayong Noche Buena. Meron lang kaming pininyahan, kutsinta, butche, embutido at itong pansit na niluluto ng nanay ko. Tapos nakaisip ako ng mga palaro ngayong Pasko. Hindi ko sure kung may mga nakagawa na rin ito. So bumili ako ng mga ampaw at lalagyan ko ito ng mga datong. Merong 100, 200, 500 at 1,000.
So,
Bali, bubunot sila ng isang ampaw at kung ano man ang laman nito ay kanila na. Dito natin makikita kung sino-sino talaga ang mga masuswerte sa mga bunutan. Pero ang kagandahan sa larong ito ay walang matatalo. Kasi ang pinakamababa na makukuha nila ay 100 pesos. Pero kung suswertihin ka talaga ay makakakuha ka ng 500 pesos or 1,000 pesos.
pero
Nga pala guys, nagbigay din ako ng GCash sa ilang mga followers ko. Maliit na amount nga lang po pala yon pero galing sa aking puso. Kaya naman po sa lahat ng mga nanalo, congratulations po at maraming maraming salamat din po sa inyo sa patuloy niyong suporta at panonood sa aking mga vlogs. Hi guys, ito na yung moment na kung saan inaayos ko na yung mga gamit ko. Kasi nga kailangan ko na siyang unti-untiing dalhin sa Cavite. Nagamit ko na nga pala yung aking 1 month deposit saka 1 month advance. Kaya naman bago magkatapusan, kailangan ko nang mahakot lahat ng gamit ko.
kaya
Yung classmate ko nga pala yung papalit sa akin dito kasi nga nirecommend ko sa kanya itong kwarto ko. Kasi nga napakatahimik dito at sobrang lapit lang din niya sa aming school. Alam niyo ba na naging medyo emotional ako nung nakita ko tong mga gamit ko? Kasi ito yung mga memories ko ng aking school days. Kahit hindi ako kagalingan sa aming school or sa aming laboratory, pero ginagawa ko naman to ng galing sa aking puso. Hala, pinapaiyak ako nito. Charot. Yung ibang mga gamit ko ay iniwan ko na para sa aking classmate.
kasi
Kasi mahihirapan lang din naman akong bitbitin iyon.
pagkat
Tapos ay nilinis ko na rin itong kwarto kasi naniniwala ko sa kasabihan na clean as you go. At isa pa, nakakahiya rin naman mag-iwan ng mga kalat sa hindi mo naman talaga bahay. Aaminin ko na mamimiss ko rin itong kwarto ko.
lalo
Lalo na yung mga dagang lagi akong binibisita sa aking kwarto. Charot. Sa totoo lang, aaminin ko talaga, sobrang naging mapayapa ang pamumuhay ko dito sa aking dorm. Kasi nga sobrang mababait ang mga tao dito.
kasi
Kahit na si ate na may-ari ng bahay talaga namang sobrang bait niya. Alam niyo ba na binigyan niya pa rin ako ng regalo ngayong Pasko kahit paalis na ako. Kumbaga parang tunay na pamilya na talaga ang turingan ng bawat isa dito. At isa pa guys, mamimiss ko rin itong lugar na to.
kasi
Kasi dito ako nanirahan ng ilang taon. Dito ako bumuo ng pangarap, ng pag-asa, pero ngayon ay iiwan ko na muna para sa panibagong pangarap at responsibilidad. Pagdating ko sa bahay, ito na ang aking dinatnan. From Dentech student to katulong muna ang person. Charot.
magiging
Magiging caregiver muna tayo at the same time kasambahay.
pero
Pero kahit papano, nagpapasalamat pa rin ako kasi mas marami na akong time para sa sarili ko. Naniniwala din ako na mas marami pang opportunity na darating. Sinabi ko din, this 2024 ay magiging mas productive na ako.
kasi
Kasi nga marami tayong goal ngayong bagong taon. Aalis muna ako sa aking comfort zone para maranasan ko ang hirap. Kasi nga karamihan sa mga naging successful, na-achieve nila yung goal nila nung time na umalis sila sa kanilang comfort zone.
kasi
Kasi sa totoo lang guys, wala naman talagang madaling bagay. Kailangan talaga ay pinaghihirapan mo. Kasi nga mas masarap damhin yung tagumpay kapag galing iyon sa dugot pawis mo. At isa sa mga importanteng bagay, kailangan tayong laging humihingi ng guidance sa ating Panginoon. Pero hindi ibig sabihin na iaasa na natin ang lahat sa Kanya. Kailangan tayo mismo ang gagawa.
Kumbaga humihingi lang tayo ng gabay sa Kanya para kahit papano hindi po tayo maligaw ng landas. Di ba nga sabi sa kasabihan, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya naman lagi mong ibigay yung best mo sa abot ng iyong makakaya. Kasi nga kapag alam ng Diyos na kailangan mo yon, ipagkakaloob niya talaga yon sa iyo.
Kaya.
At isa pa, always trust the process.
Minsan
Minsan matatagalan pero huwag kang magsawang mag-intay. Basta magtiwala ka lang sa ating Panginoon. O ayan, ang dami ko na naman nasabi sa videong to. Alam niyo naman po ang person, napakadrama ng buhay. Pero ngayon, susubukan ko talagang mag-upload na mag-upload ng maraming videos. At hanggang dito na lang muna po ang ating video for today. Maraming salamat po ulit sa panonood. God bless po sa ating lahat. Bye!